Coach JJ Redick ipapa-lockdown daw kay Vanderbilt at Marcus Smart si SGA. At good news sa Lakers fans, Lebron James at Adou Thiero maglalaro na. Pero bago yan, bukas na nga ang unang paghaharap ng Los Angeles Lakers at ang kasalukuyang kampyon na Oklahoma City Thunder. Sa laban na ito, may pagkakataon ng Lakers na sukatin kung gaano na sila kalapit o kalayo sa kasalukuyang pinakamagaling na team sa buong liga. Malaki ang magiging epekto ng laban depende sa kung sino ang makakapaglaro. Ang Thunder ay galing sa second night ng back-to-back game, kaya't may agam-agam kung makakalaro sina Lu Dort, Jalen Williams, Aaron Wiggins at Kenrich Williams. Gayunpaman, dahil sa lalim ng roster ng OKC, kaya pa rin nilang manalo laban sa sinuman. Katunayan, kanina lamang ay pinulbos nila ang Golden State Warriors. Sa panig ng Lakers, magandang balita na maikli na ang kanilang injury report. Ibig sabihin, halos kumpleto na sila. Kailangan nilang mag-step up lahat, lalo na sa laban nila bukas. Nasa kamay ni Luka Doncic ang malaking responsibilidad dahil kilala siyang magaling maglaro sa Paycom Center. Ang kanyang sagupaan laban sa reigning MVP na si Shai Gilgeous-Alexander ang inaasahang magiging tampok ng laro. Isa sa mga siguradong gagawin ni Coach JJ Redick ay ang pag-lockdown kay SGA. Alam niyang malaking banta ito, kaya't malaki ang tiwala niya kina Marcus Smart at Jared Vanderbilt, dalawang elite defenders na kayang pigilan ang MVP. Ang kanilang depensa ang magiging susi kung gusto ng Lakers na makontrol ang rhythm ng laro. Bukod sa matinding depensa ng Thunder, sila rin ay panglima sa scoring na may 122.4 points per game, panglima sa rebounding at pangalawa sa steals. Halos hindi sila nagto-turnover at itinuturing na pinakamabisang team sa liga. Kaya naman, malaking hamon ito kay Redick kung paano niya ipapakita ang disiplina sa depensa ng kanyang koponan. Para sa Lakers, hindi man ito must-win game sa papel, napakahalaga pa rin ito upang patunayan na kaya nilang makipagsabayan sa pinakamagaling na team. Kung maipakita nila ang mahusay na perimeter shooting, makakuha ng tulong mula sa buong roster at makapagsagawa si Doncic ng isa sa kanyang superhuman performances, may malaking tsansa silang makuha ang panalo. Ang laban na ito ay higit pa sa simpleng regular season game. Ito ay pagkakataon para magpadala ng mensahe sa buong liga na handa na ang Lakers maging tunay na contender. Samantala, magandang balita para sa mga fans ng Los Angeles Lakers. Bukod sa nakuha nilang panalo kahapon laban sa Charlotte Hornets, may dahilan pa para mas maging masigla ang mga taga-suporta ng koponan. Si LeBron James ay magsisimula na ng kanyang ramp-up process ngayong linggo. Isa itong malinaw na senyales na malapit na siyang bumalik sa aksyon matapos ang ilang linggong pahinga dahil sa minor injury na kanyang tinamo noong preseason. Ayon sa ulat, Si LeBron ay magsasagawa ng ensayo kasama ang G League team ng Lakers bilang huling hakbang bago siya sumabak muli sa scrimmage kasama ang tunay na Lakers roster. Kapag natapos niya ito ng maayos, inaasahang magiging available na siya para sa 2025 to 2026 NBA season debut sa susunod na linggo. Sa pagbabalik niyang ito, itatala niya ang makasaysayang record bilang kauna-unahang player na nakapaglaro ng 23 years sa NBA. Isang pambihirang tagumpay na patunay ng kanyang tibay at dedikasyon sa laro. Sa kasalukuyan, ramdam na ramdam ng Lakers ang pangangailangan kay LeBron. Hindi lamang sa kanyang kontribusyon sa opensa, kundi pati na rin sa liderato at depensa na madalas niyang ipinapakita sa mga crucial na sandali. Isa pang magandang balita ay ang nalalapit na debut ni Adou Thiero na ngayon ay ganap ng nakikibagay sa buong team. Kasama na siya sa regular practices at inaasahang maglalaro na sa susunod na laban. Malaking tulong ang kanyang presensya lalo na sa bench production ng Lakers na siyang naging mahina sa mga nakaraang laro. Sa kanyang athleticism at depensibong kakayahan, tiyak na makatutulong siya sa pagbibigay ng sigla at balanseng laro para sa koponan.